Halos dalawang linggo pa lang mula nang manalasa ang Super Typhoon Uwan sa Northern Luzon, muli na namang binayo ng malakas na ulan ang probinsya ng Apayao. Ngayong araw kasi November twenty, nakaranas ngayon ang probinsya ng heavy rainfall dahil sa shearline. Ang Apayao River sa bayan ng Cabugao lumampas na sa critical level. Ang ilang mga residenteng nakatira malapit sa ilog nagsilikas na. Walang humpay naman ang pagragasa ng tubig sa West Apayao Abulug Irrigation System sa Pudtol, Apayao. Ikinasa naman ang isang search and retrieval operation sa bayan matapos mapaulat ng ilang individual ang natrap sa Sitio Purag, Barangay Badwat. Kaliwat kanan din ang pagguho ng lupa sa mga kalsada. Sarado sa mga motorista ang Apayao Ilocos Norte Road, Cabugao Pudtol Luna Cagayan Road, Coner Cabugao Road at Claveria Calanasan Cabugao Road. Sa bayan naman ng Santa Marcela, pinasok na ng baha ang ilang mga kabahayan. Hindi na rin madaanan ng kalsada papunta sa Barangay Luyon sa bayan ng Luna dahil sa pagragasa ng baha. Sa probinsya naman ng Cagayan, lubog na sa baha ang mga kalsada sa Tuguegarao City. Nasa alarm level na rin ang level ng tubig sa Buntun Bridge. Ilang mga sasakyan sa Barangay Anufanan East hindi makatawid dahil sa pagragasa ng baha. Pinayuhan naman ng Tuguegarao L G U ang publiko na maging alerto at sumunod sa mga abiso ng mga otoridad para sa kaligtasan ng lahat. Ang bayan naman ng Baggao, pitong tulay na ang hindi madaanan dahil sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig. Malapit na ring umapaw ang ilog na ito sa Barangay Callao sa bayan ng Peña Blanca. Nakaalerto na ang P D R R M O ng Apayao at Cagayan sa pagresponde sa epekto ng shearline sa Northern Luzon. Angel Arquero, R N G News.